Balo na dinaing natin na binabad pa yan sa suka na may bawang, paminta, marinated. Ayan. Yan ang ating pagkain morning. Sa kulay pa lang, mananam ka na. Sabay hihigop ng maraming sabaw. Wow. Andito nga tayo sa ating gardening, sa ating mga patola.
Pintas na natin.
Namitas tayo, panghalo natin sa Mickey Pansit na ating pang breakfast.
Halo na.
So ayan, namitas tayo ng tatlong bunga ng ating patula.
Baka magtigas kaya pintas na natin.
Napakinabangan na natin ang ating patula.
Halo natin sa miki.
Nakapagpalit na tayo ng mga ulam sa labas. Kaya malaking tulong na meron tayong garden. Sobrang laking tulong sa pangailangan natin sa bahay.
Ito lang muna dalawa.
Di mo na bibilhin. Mga sangkap na lang kailangan mong bilhin. Kaya mga ka-garden dyan, mag-garden-garden na din kayo. Tara, let's go. Mitas na tayo. Makababuyag mo naman. So ayan guys, halo natin sa pansit Mickey pang almusalan. May gulay na tayo halo. Hi, thank you Lord, nag-boom, claim it. Ay, iba na ang may tanim guys. Oh, halo tayo. <laughs> Halo natin sa Mickey. Almusala natin. Hindi na tayo bibiling gulay sa labas. Masarap to guys sa pansit Mickey, yung sariwa. Paborito to ni Papa na buhay pa pag walang upo.
Naghugas na nga lang ng hipon si ate kahapon eh. Nag-message agad, "Ma!"
Tatlong patola na pinitas natin guys. Ihalo natin sa pansit Mickey. Ayan, nagpakulo na tayo ng tubig na mainit sa kawali. Ganyan karami ang tubig natin. Dahil kumulo na ang ating patola na hinalo sa ating pansit Mickey. Oh, hindi ngayon lang. Ayan, ganyan lang guys. Gusto ko kasi medyo masabaw-sabaw. Sisipsipin din niya ng Mickey ang ating sabaw. So, antay lang natin kumulo. And then, halo-haloin na natin. Hipon pala yan guys na galing sa aking kaibigan. Nakapalit ng daing at patula. So, ang dami na nating nakuha patula sa ating tanim. Ang dami ng pakinabangan at may panibago naman silang bunga. Sa sunod ay patula naman ang ating makukuha sa ating garden at sitaw. So, sunod-sunod yung blessing guys. Sunod pipino. Napakasarap sa pakiramdam na meron kang mapagkukunan ng gulay. Mga pansahog na lang yung iyong kukunin. Kaya mga mima, mga bakanteng area ninyo, magtanim na din po.
Para less expenses sa tahanan, sa loob ng bahay na mga gastusin, nakakatulong. Sa ayan, oh, sarap yan, oh, hipon. Shout out everyone sa followers and non-followers and viewers ko. Maraming salamat sa inyong suporta na patuloy niyong tinatangkilik ang aking mga video vlog. Thank you so much. Sana pag-share na rin po para lumawig pa ang ating mga video kung saan-saan man nakakarating. Salamat! Wait na lang natin siyang kumulo. Kulo na siya. Nakikita nyo, kumukulo na siya. Pwede na natin siyang haluin. Sisipsipin yan guys ang sabaw at gusto ko rin talagang humigop ng sabaw. Masarap talaga ihalo ang patola sa mga kahit saang sinabawan or kahit sa mga pansit na dry ang pagkaluto. Napakasarap niyan guys. Dahil subok ko na yan. Dati nung nabuhay pa si Papa yan, laging hinahalo namin. Pinipili ko pa yan ng patola. Diyan, yummy. Pwede na yan. Luto na. Kasi maya mawala na rin ang sabaw niyan. Sarap ang hipon. Sa kulay pa lang, mananam ka na. Sabay hihigop ng maraming sabaw. Wow. Pa din tayo mga kamuma na ating pritong binabad na marinated na ano to, isda is, kalimutan ko na, balo. Yan, isdang balo na dinaing natin na binabad pa yan sa suka na may bawang, paminta, marinated. Ayan. Yan ang ating pagkain morning. Salamat.